Sa loob ng paghihirap ni Hesus para matubos tayo sa ating mga kasalanan, ipinako sa krus ng walang kalaban-laban, pitong huling salita ang kanyang binitawan bago mamatay at pansamantalang mamaalam hanggang sa binawian siya ng hininga. Buhay niya ibinuwis alang-alang sa ating mga kasalanan, namatay siyang walang pinagsisihan para lahat tayo'y makamtan ng kaligtasan. Tapos na. Lahat tayo'y bayad na. Tapos na ang kanyang misyon at lalo misyon ng tagumpay at hindi misyon ng pagkatalo. Ganyan tayo kamahal ng Panginoon. Mas pinili niyang si Hesus ang magbayad sa lahat. Masakit yun sa Ama, pero wala siyang magawa kundi tignan ang anak niyang nasasaktan habang nakapako sa krus dahil sa ating mga kasalanan. Pero hindi nagtatapos sa paalam kasi bumalik siya. Namatay ngunit muling nabuhay. Kagaya ng sabi ng Panginoon, mabubuhay siyang muli at makakasama niya ang Ama. Namatay siya pero hindi sa panghabang buhay. Namatay siya pero hindi ito ang katapusan kagaya ng sabi sa Biblia. Sa pangkatatlong araw, mabubuhay siya. Buhay si Hesus, buhay na buhay siya. Kaya wala nang rason na hindi tayo maging masaya. Kaya heto na, lahat tayo magdiwang, salubungin natin ng may mga ngiti sa labi ang araw ng kanyang pagkabuhay mula sa kamatayan. Tayo umawit ng kanta at kagalakan dahil si Hesus namatay sa krus alang-alang sa ating mga kasalanan. Ay heto, hindi siya patay. Buhay siya. Buhay na buhay siya. Kasama natin siya kahit hindi natin siya nakikita. Magtiwala tayong andito lang siya. Ginagabayan niya bawat isa. Ang hindi ko maintindihan, bakit karamihan sa atin hindi nakikita iyon? Nakasulat na sa banal na libro ang lahat ng nangyari. Meron pa rin nagdududa, meron pa rin nag-aalinlangan na baka hindi totoo. Kabutihan niya baka, bakit hindi maramdaman? Huwag tayong magbubulag-bulagan sa katotohanan. Kailangan pa bang makita natin mismo sa ating mga mata para maniwala tayo sa Kanya? At huwag tayong magpapakabingi sa boses na nagsasabing buhay siya, andito siya. Buhay si Hesus, dapat tayong magsaya. Buhay si Hesus, huwag tayong magduda. Kahit hindi natin siya nakikita, presensya niya ay ating nadarama. Sa lahat ng kabutihan at mga panalangin niya, kulang pa ba? Kasi para sa akin, nag-uumapaw na. Ganyan tayo kahalaga sa Kanya. Kaya pahalagahan rin natin siya, si Hesus, na ating tagapagligtas. Magtiwala tayo sa Diyos kasi hindi siya patay. Buhay siya. Buhay na buhay siya.